Pagsisiyam kay San Expedito. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ika-anim na araw ng pagsisiyam kay San Expedito. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Hesukristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula ang paririto't huhukom sa nangabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mag-uli ng mga namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa ika-anim na araw ng pagsisiyam kay San Expedito, idinadalangin natin ang kalayaan mula sa galit. Panalangin para sa ika-anim na araw. O dakilang martir San Expedito, sa pamamagitan ng mga pagdurusa at kahihiyan na iyong tinanggap upang ibigin at mahalin ang Diyos, ipagkaloob mo rin sa akin ang biyayang ito na lubos na kasiyasiya sa Diyos. At palayain mo ako mula sa galit at matigas na puso na siyang nagpaparusa at nagpapadumi sa aking kaluluwa. Amen. Tatlong Ama Namin bilang pugay sa pinakabanal na Trinidad. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Memorare sa Mahal na Birhen Maria, manalangin tayo. Alalahanin, o lubhang mahabaging Birhen Maria, na kailanmay di narinig na may dumulog sa iyong pag-aampon, humingi ng iyong tulong at nagmamakaawa sa iyong saklolo na iyong pinabayaan. Dala ng pag-asa na ito, dumudulog ako sa iyo, o Birhen ng mga Birhen, Ina, sa iyo ako'y lumalapit, sa iyo ako'y humaharap na makasalanan at namimighati. O Ina ng walang hanggang berbo, huwag mo akong siphayuin sa aking pagluhog, bagkus sa iyong habag, pakinggan mo ako at pakapakinggan siya nawa. Isang Aba Ginoong Maria bilang pugay sa mahal na Birhen ng mga hapis. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.